gayon ng public consultation ang Madawi City subay sa ipapasar ng ordinansa. hiusahon ra ang mga poste sa kuryente o gubang mga utility companies. Kini aron malimpyo ang kadalanan, ilabi na kay daghan kaayong poste o mga kable. Ni ang report ni Nico Sereno. Tinguhan ni ini, malimpyo tanawon ang kadalanan, mahipos ang mga spaghetti wires dalang putol sa wala magamit ug mabundle ang habilin nga mga kable. Gawas ni ining programa sa paglimpyo sa mga poste sa kadalanan, may laing gitinguha karon ang dakbayan. Gikatakdang ipapasar ang mandatory one-pole ordinance pagpahapsay sa utility infrastructure. Mao kaganiha, nagpatawag og public consultation kabahin ni ini kagitambungan sa mga stakeholders. Tinguha ni ini mahiusa sa single nga mga poste nga ng mao'y sa mga utility companies sama sa electricity ug mga telcos. Buot ang syudad nga sa nagtapad-tapad nga mga poste mahiusa ra kini sa tag-usa lang o single pole. Mga clustered poles di ba ang gulo. Be very unsightly sa environment so yun yun yung nakikita natin and, uh, and actually this is a concerted effort Aminado ang Dakbayan tinguha yun nila ang pagpa-underground sa koneksyon sa mga utility companies apan lisud pa kini nga mapatuman karun dayon maong ang single pole ordinance una ang plano nga i ideally underground um, setting up a underground cable is ideal but unfortunately it entails a huge amount of uh, uh amount for implementing such a project. And precisely why that's um, we are doing something that is doable, yeah. doable, and uh, the immediate solution of these uh, dangling wires. Nico Sereno, Balitang Bisdak.